What's up mga kalodi? May panibago na naman tayong vlog para sa araw na to. Samahan niyo ako ngayon na magpalit ng front bearing natin kay Kuya. Kasi ang front bearing natin is medyo umaalog na. Hindi na siya stable. Dating sa patag na daan, lumilihis na yung monobela niya. Tapos tumutunog na rin yung front wheel natin. Kung bago ka lang sa channel ko, nga pala si KeniRider. And dito sa channel natin, gumagawa tayo ng mga D I Ys, uh, nagra-rides tayo,
Nagfo-food trip at kung ano-ano pa tungkol sa motor. Ngayon, kung mahilig ka sa mga ganong videos o content, tamang-tama ito.
So please like, share, and subscribe, and hit that notification bell para lagi kang updated para sa mga future uploads and future vlogs.
Tara, simulan na natin to.
Pakita ko lang sa inyo, uh, sira na talaga yung bearing natin. Ayan po, umaalog po siya. Laki na po ng inalog niya. Tapos mamaya pag natanggal natin yung bearing, ipapakita ko rin sa inyo mismo yung bearing. Nabaklas na natin yung harapan na gulong natin. Papakita ko lang sa inyo yung bearing habang nakakabit pa siya sa gulong. Pagmasdan niyo yung sa loob, maalog-alog na siya. Ayun o, grabe oh. Sira na talaga yung bearing natin. Ayun oh. Grabe na yung galaw niya. Yan yung front bearing natin. Nadurog na siguro yung mga bulitas niya sa loob. Tatanggalin natin yan mga kapos, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Tanggal na rin natin yung bearing natin. Grabe. Sobrang luma na yan talaga. Sobrang kinalawang na talaga siya. Ito yung sa inner tube ng ano natin. All goods naman to. Wala namang problema dyan. Problema lang talaga itong bearing natin. Wala na. Kinalawang na kasi. Ang bearing na to mga kalodi is seven years na po sa akin. Ay, thank you. Tanggal na natin yung kabilang bearing din. Yung pala sa likod. Eh. Tsaka, ah okay, matigas na rin pala siya. Oh. Hindi na rin siya masyado nagro-rotate.
Oh. Hindi na siya freely. Dito, all goods pa. Pagdating dito, kalawangin na. Okay, palitan na natin ito. Ayan. Ito pala yung salpakan ng bearing natin. Kinakalawang na kung nakikita nyo mga. Ganyan din yung itsura sa kabila. Ayan. Ayan, kinakalawang din. Bali, lilinisan muna natin yan bago natin salpakan ng mga bagong bearing natin. Ito yung nabili nating bearing. N S K yung brand. Yung size pala ng bearing sa R K S one fifty ay size six three zero one. Yan. Kung magpapalit kayo ng front bearing ng R K S one fifty, six three zero one po yung size or yung model. Ayan. N S K yung nabili nating brand. Ayan na natin. Okay. Ito, umiikot siya na nag-free wheel siya. Yung dalawang bearing natin kanina, hindi na siya nag-free wheel. Medyo humihinto, nag-i-stack-stack up siya. Ito, okay na okay. Ox na ox. Ayan, kabit na natin to. Malinis na nga pala yung pagkakabit na natin ng bearing. Nilinis na natin. Ayan. Malinis na po siya. Ito, wala namang harap at likod to eh. So, kahit ano ang ilagay nyo sa loob or harap. Gamit nga pala natin pambaklas dito ay yung axle ng electric fan or blower. Ito ay sira na. So, nag-replace kasi ako dati ng ganito. O, tinago ko lang. Tingnan mo, useful naman siya. Nagamit natin dito. Kasi ito may flat side siya. So, hindi masisira or hindi madadamage yung bearing natin. Ngayon, takpan lang natin siya ng damit para iwas damage. Para sigurado, di ba?
Ito na yung bearing natin, nakabit ko na. Ayan, nasa loob. Tapos yung kabila, ayan. Lalagyan ko na rin ng grasa yan. Kita ko lang sa inyo na all goods na. Kung nakikita nyo, pero hindi na talaga siya umaalog na. Ayun o. Tsaka naglalaro na talaga siya kumpara dati. Salpak na natin to. Tsaka natin siya papaikutin dito.
Ito na, testingin na natin yung rotation niya. Alright, all goods na. Close up natin para makita niyo yung bearing. Okay na oh. Wala nang alog. Hindi na siya umaalog talaga. Hindi tulad sa unang part ng video natin, makikita nyo talaga na umaalog. Okay na. Okay na. Dito ko na siguro tatapusin ang ating vlog mga kalodi. Ngayon kung nagustuhan nyo ang ating vlog at kung may naitulong ako or may nai-share man lang sa inyo, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, share, at mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Malaking tulong yan para mag-grow ang ating channel. At kung may mga comments kayo, huwag kayong mahiya mag-comment sa ating YouTube channel. Ako nga pala ulit si KeniRider na lagi nagsasabing mag-iingat kayo sa daan. Keep safe and be safe, kabalen. Bye-bye!